Update natin ngayon kasi bukas na ang pasukan ng mga estudyante sa mga public. Ayan. So, dito nga tayo, i-welcome tayo ngayon na nagpapogi na ngayon at nagpabawas na sa buhok.
Amrex, baby.
<laughs> So, ano, alin ang unanahin natin dito?
Ah, pwede ito, pwede ito.
Ah, sige, unahin muna natin to dito. Sige guys, dito pa pasok tayo sa mga Bisaya, sulod tayo dirino kasi may nabasa nga natin doon sa post ng Bodega ni Ninong ay mayroon <coughs> sa one hundred fifty ka customer, may mayroon silang pima, ipamimigay na mga school supplies. Oh.
Ah, ito po yung mga bago natin ngayon, ma'am. Ito yung uh, tablet na may previous na pong baunan tsaka tumbler ho.
Eto. Uy. Mm-mm. Sa mga ngayon, magkaano ang mga presyo ngayon dyan?
Ganun pa rin ho, libre niya pa rin ito. Ito po ay nasa two thousand five hundred lang po siya, ma'am.
Oo. Ito guys, di ba maraming mga kulay, no?
Mm.
Ito guys, oh. So, two thousand five hundred tapos may previous na siya na mga baunan ng tubig, tumbler at saka yung baunan ng kanin, no?
Mm.
Ayan, marami dito, mamili lang kayo guys. So paano nila pala ma, ano, mayroon din dito mai-avail yung mga, an, di ba bukod dyan, may mag, magbibigay pa ganito.
Ah, po, meron din po tayong mga ibang previous maliban dito.
Mm-mm.
Meron po tayong mga ganito, ma'am.
Oo.
Ito po. Ito yung ibang... Pag bumili ka ng isang cellphone, o kahit anong cellphone dyan, wag lang po itong mga...
Mamahalin.
Uh, hindi, itong mga double, uh, natin, buy one take one, may previous na po kayong isa na ito, ma'am.
Oo. Mm-mm. So marami tayong mga marami tayong mga iba't ibang pa ano diyan, no, pakulo ni Bodega ni Nin.
Opo, marami, marami na naman yung pakulo si Ninong para sa inyo.
Oo. Oo. So ito yung mga cellphone na to ay pwede downloadan ng mga laro or ano lang.
Ah, uh, ito po ay pwede lang po sa mga uh, node-node lang po at saka tawag. Ito, ito pwede ito sa GCash.
Mm-mm.
Yan.
Ah, ito pwede sa GCash. Tapos ito uh, Messenger, Facebook, YouTube or TikTok.
Mm. Ah,
Oo. So sa mga laro guys, no, para maiwasan din sa mga chikiting na puro na lang laro ang uh, gagawin, para maiwasan ito na lang ang bibilhin nyo. Nagkahalaga ng
four thousand seven hundred ninety-nine na lang po.
uh, ito guys, no, ayan. Para naman ang ating mga viewers hindi ma maboring na hindi natin ipapakita yung mga presyo, no. So dito mar marami pa tayo dito, parehas na ba to? Oh, ito mayroon, yan, ipapakita mo.
Ah, meron din po tayo Spark Top.
Yan. Super, ito yung hinahanap ko dati na ito talaga ay patok na patok itong Spark Top. Ito ay maganda. Ano na ba to? May, ma, madali ba sa data?
Ah, ah, ito po, sakto lang po yung sa data niya kasi mas malakas po siya sa wifi o hotspot. Mm.
Mm. So ano, kumusta ang kamera niya? Malinaw ba?
Malinaw po yung camera niya. Tapos ito po, ito rin po yung previous po niya. Isang balunan, lagyan ng kanin, tsaka lagyan ng tubig po.
Mm-mm. Ang balunan ba ay salitang Bisaya yan? <laughs> Balunan sa tubig.
<laughs>
<laughs> So ayan guys, no, ito ang maganda ring quality siya, no, kasi mabilis sa wifi at saka sa data hindi masyado or okay sa data?
Okay lang naman, natatawagan, pero yung sa data niya, medyo mahina na konti.
Mahina.
Oh.
Mm, pero sa wifi talaga ang ano. Tapos iyan ay ilang ano na yan siya.
five G na po, tapos uh, five, uh, five one two yung kanya, tapos twelve gig RAM.
Wow, yan guys, no, magandang klase yan ang Spark Top. So sa mga ganito, puro parehas lang ba or ano?
Pare-pares lang po sila.
Puro, yung is, ano ba yun? Spark Pro.
Ito naman, Spark Pro.
Ayan, yung si Spark Pro ay nagbibida pa rin.
Yan.
Ano, ito five hundred twelve gigabytes na siya.
<coughs> Excuse me. Ah, and then twelve gig RAM.
Oo, yan ay maganda din. Ito, kasi ito guys, nakita ko na yan sa personal. Ito pala ang kanyang color. May, ito, apat na, limang color, no?
Black, blue, green, at saka gold.
Mm-mm. Sa mga ano ngayon, nag-aaral, yan, gamit na gamit yan ngayon. Parehas lang ba yan na malakas sa data, sa wifi?
Opo, opo, opo.
Mm. Tapos ito, pwede na sila downloadan ng mga laro.
Opo.
Mm. Ito, nagkakahalaga ng
two thousand five hundred na lang po siya.
two thousand five hundred. Saan pa kayo? Sobra-sobrang mura dito sa bodega ni Ninong. Ang kanilang tablet ay nagkakahalaga ng two thousand five hundred na lang. So doon naman tayo sa mga cellphone. Mamimili tayo ngayon dito ng mga cellphone na ipapakita sa inyo, no? So, eto. Ah, ito wala siyang pang-school supply.
Opo.
Mm-mm. So, ito naman yung mga pa-freebies nila. Ito, na hindi ko alam kung ma-downloadan to ng mga laro.
Pwede po, lahat po ito pwede po lagyan ng M L, uh, P U B G, uh, C O D, pwede po siya, ma'am.
Mm-mm. Yan, may mga pa-freebies din siya dito. Yan guys, no? Nakita naman nyo ang presyo ay sale pa rin siya. Hindi nakalagay na hot na hot. No? <laughs> Ito, itong nakakahalaga ng six thousand seven hundred ninety guys, no?
Pero,
Pa- ipapakita natin. Ito, yan guys, makikita naman ninyo ang kanilang mga bonggahang mga uh, budget abot kaya sa bulsa, no? So ano pa ba dyan ang pangmalakasang dating natin dyan?
ay, ito, may bago na po tayo ngayon na mga ba, previous ng T V.
Oh, ano yun? Oh, sige, sige.
Ito po ngayon yung bago natin, previous ng T V po ngayon, ma'am.
Ito, itong saan ba ditong T V?
Ito, forty-five inches, oh.
Yung
Ito.
ito, ito, bodega ni Ninong, pamigay presyo pa rin, no? Dati siyang,
Opo. fifteen thousand nine hundred ninety-nine. Ngayon, nag, nag-send na lang po siya ng ten thousand nine hundred ninety-nine na lang po siya, ma'am.
oh, oh, ang laki, forty-five inches na. Tapos ito yung mga pa-freebies.
Uh, ito yung mga previous niya po, ma'am.
Ito yung, ang daming mga pa-freebies ngayon.
Ayan, lahat niya po previous.
Ito lahat, one, two, three, four, five. Wow, saan ka pa niya? Nag, yan ay ano, yun nga tama sabi ni Ninong ay pamigay presyo na siya ngayon.
Opo.
Mm-mm. So dito naman tayo kasi ipapakita natin yung mga cellphone natin, no?
Yan.
Ito.
Eto, nasaan na ba ang pangmalakasan nating dating?
Ay, ito pang pamalakasan natin ng data ngayon.
Ayan ang malakas sa dita. Wow! Ito yung nakita ko sa unboxing nyo. Napakaganda ang camera.
Opo, ito yung pinaka bestseller namin ngayon.
Ito. Mm-mm. Iyan ba ay marami nang bumili ngay uh, simula noon hanggang ngayon, no?
Opo. Paubos na po nga po ito, kundi ah, dalawa na lang ho natitira.
Oo. Kasi yan talaga ang mabenta. Ano bang, bakit makapal ang box?
<coughs> Excuse me.
Ah, sige, sige. Ang ating bida ngayon ay ino, inuubo. <laughs> So, yun, so yun. <laughs> Mahiyain lang tayo ang, ang bida natin ngayon dito guys, no? So, ayan, ito, uh, anong wireless na ba nito ang ano?
Ma, may wireless po siya na... Ano ba yun? <laughs> Nakalimutan ko tuloy. Meron na po siyang wireless na charger po siya, ma'am.
Mm, kumbaga ay hindi na sinasaksak doon.
Opo. Pwede mo siyang isaksak, pwede rin mo siyang nakapatong lang po siya kanya, ma'am.
Ah, nakapatong lang. Anong nakapatong sa kanya?
Opo.
Nakapatong lang sa...
Na, uh, nakala sa likod ng cellphone po.
Ah, nakapatong lang yung cellphone.
Mm.
Mm.
Nagcha-charge na po siya. Pero po, kung ayaw niyo naman po yun, pwede po direct mismo sa cellphone para may charge niyo na maayos.
Oo. Charge. Mm-mm. So ito guys, ang ano, Note forty Pro ay mabenta sa kanila ko ka.
Yan ang pinakabenta sa amin ngayon.
Oo, yan ang ano mabin, maka
Nagkakahalaga lang po ito ng ten thousand four hundred ninety-nine.
isang peraso lang 'yon.
Isang piraso lang ho yun.
Oo.
Tapos to two five six, six uh, gram na po siya.
Yan.
Tapos seventy watts yung uh, capacity ng charger po niya, ma'am.
Mm-mm. Ay, oo.
Fast charger na po siya.
Ayan ba ay may ilan ang warranty niyan?
Ang warranty ho natin dito, ma'am, sa amin po dito sa Bodega Ninong, seven days at saka two days replacement. Tapos, meron po siyang uh, one year uh, service sa service center, sa, sa service center na po natin.
Mm, very good. So ito naman dito, kuya, pwede mo ipapakita, ipapakita natin na parang bago to sa ating paningin, no?
Ay, ito po R S, ito po yung uh, nag-sale na po tayo sa R S ngayon.
Ay, sorry.
<coughs> Dati po <clears throat> six thousand seven hundred. Ayun, five thousand seven hundred ninety-nine na lang po siya.
Dati siyang ah, dati siyang
six thousand seven hundred ninety-nine. Na ngayon, nasa five thousand seven hundred ninety-nine.
pap Oh, yun guys, no, pinas nag-sale na ang bodega ni Ninong. Ay ito naman talaga ay bidang-bida. Kumusta ang ano nito yung data?
Ito, ma maganda po siya mga pang-gaming. Kung gusto mo ng murang uh, pang-gaming, ito po. Sulit po dito.
Mm.
Kahit Mobile Legend, P U B G, and C O D, pwede po rito, ma'am.
Oh, ang kamera, kumusta ang kamera niya?
Maganda po yung camera nito, sulit. Abot kaya pa presyo.
Okay, no. So dito naman ito ay magkaiba ba to sila yung sa Note forty?
Magkaiba po sila. Ito po yung Hot forty i.
Anong pagkakaiba?
one two eight G B tapos eight gig RAM.
O, yan naman ay nagkakalaga ng
Naghahalaga po siya ng four thousand five hundred ninety-nine.
O, yun guys, no? Ayan, ina, sa mga buyers natin dyan, no, ay ito ay napakamura ng cellphone yan. Abot kaya sa inyong bulsa talaga guys dito ang bodega ni Ninong. So ito naman din ang mga, eto, mga Galaxy nyo, kalimitan. Ano bang mga magaganda dyan?
Ito po, ito po yung uh, Galaxy A oh five, uh, four, uh, four gig RAM at sixty-four G B po na po siya, ma'am. Full screen na po siya, tapos naghahalaga lang po siya ng three thousand seven hundred ninety-nine.
Mm. So ano naman yan? Pwede ba sa, ano, sa YouTube?
Pwede po siya mag-YouTube, GCash, uh, gaming, pwede po siya.
Ay, maganda na talaga siya.
Murang-mura na po siya, nasa kahalaga po siya ng three thousand seven hundred ninety-nine.
Mm-mm. Ito guys ha, iyan, papunta do doon ay nagkahalaga lang siya ng three thousand seven hundred ninety-nine. So ito naman din mayroon tayong nakita dito na.
Ito yung one two eight G B niya. one two eight G B, nasa four hundred, four thousand one hundred ninety-nine na lang po siya.
Mm-mm. Nag-sale ba siya ngayon?
Sale po ngayon.
Sale, sale.
Araw-araw po tayo sale ngayon.
Oo, araw-araw sale. So ito naman may ipapakita, ito ipapakita din natin, no, kasi sa ating mga viewers dyan.
Ah.
So ipapakita nga natin sa ating mga viewers. So ayan naman kuya, pwede ba yan siya downloadan ng mga laro?
Pwede po, pwede po. Ah, pwede po sa Mobile Legend, P U B G, TikTok, ah, YouTube, GCash, pwede po siya. Kasya po, kasya po yan.
Tap tapos yung mga ganyan, ang mga kamera niyan.
Maganda po yung camera na ito pag Oppo. Hmm, malinaw.
Ah, tapos sa mga video, hindi ba siya magalaw?
Hindi ho, maganda. Ito po yung uh, Oppo na pag Oppo kasi ma'am, maganda talaga quality ng Oppo.
Mm-mm, yun, yun nga guys, no, maganda talaga yung quality ng Oppo kasi Oppo din yung isang cellphone ko.
Mm, at saka naghahalaga lang po siya ng three thousand seven hundred ninety-nine. Sale na po siya, dati siyang four thousand three hundred.
Nag-sale na ngayon, three thousand seven hundred ninety-nine.
Apo, naging three thousand seven hundred ninety-nine.
So yung iba naman, yung mga Redmi naman natin dyan, baka pwede natin ipapakita.
Ito, ito yung Redmi A three. Dati po siyang nasa three thousand six hundred ninety-nine. Ngayon na po, nasa three thousand two hundred ninety-nine na lang po siya, ma'am.
Nag-sale, nagbaba lahat talaga.
Sale na po siya ng three hundred pesos.
Oh, saan pa kayo guys? So pumunta na kayo dito, so good na dito sa bodega ni Ninong. So anong nangyari sa Realme na? Ay, Pico pala yan, hindi Realme.
Poco!
Poco. Poco. Ito parang panibago sa akin paningin.
Ah, po, Poco po. Ito, Realme rin po siya. Uh, one two eight, uh, six gig RAM, one two eight G B na. Nasa four thousand four hundred ninety-nine na lang po. Shell na po siya. Isa na lang po natitira. Mabenta. Ubus na kasi daming tao kanina.
Oh? Hala, hindi natin naabutan guys, no? Nag-iisa na lang ang Poco nila. So, siguro talaga maganda yung quality din sa Poco kasi maraming bumili, no?
Hmm.
Mm-hmm. Sa, sa Spark, sa Go Spark naman din.
Good quality.
Ang Go Spark ba ay nag...
Uh, Spark Go, uh, one two eight G B, eight gig RAM. Dati po siya nasa two thousand seven hundred ninety-nine. Ngayon po, nasa four thousand two ninety-nine na lang po siya. Sale na sale na po siya, ma'am.
Sale na sale. Ayun, ano naman yung doon, kuya? Parehas lang ba doon sa pinakita natin?
Ah, ito yung mga promo natin ngayon.
May mga promo tayo, guys. Nasa taas nakalagay, no?
Ah, ito po, ah,
Opo. Ito, Oppo.
ah, Oppo at saka Y fifty-five, <clears throat> nasa kalagan po lang po ng three thousand six hundred ninety-nine na lang po siya.
Kumbaga ay buy one, take one na yan siya.
Buy one take one na ho, dalawa na ho yan, may previous na po kayong pang school na po yan.
Oh, may sa school supply. Ayan. So, sa ating mga buyers dyan, mag-invite ka naman.
Ah, habang meron pa, punta na po kayo rito sa New Public Taytay Market, ah, Block one, Stall thirty-six.
thirty-six ba?
Apa.
O, hindi, thirty-two?
Ay, thirty-two pala, thirty-two pala. <laughs> Sorry, sorry, sorry.
<laughs> Aray ko.
Stall thirty-two pala tayo.
Ayan. Oo, ayan. So, dito naman tayo sa, sa baba. Mayroon tayo dyan, no, yung mga tablet natin, yun doon. So, yan, ipapakita natin kasi nagre-request ang mga buyer natin na yung mga viewers natin, no, na papakita natin ang mga presyo.
Eto, Vista Tab thirty. Dati po siyang nasa six thousand five hundred ninety-nine. Ngayon na po, five thousand three hundred ninety-nine na lang po siya.
Wow, nagmura.
Eh, eleven inches na po siya, ma'am.
Kumusta naman ang ano, yung sa data at saka sa wifi?
Malakas po to. Ito mabenta sa amin, malakas lahat.
Malakas din? Oh.
Wi-Fi, data, tawag, lahat malak good quality po, madam. Na,
Oh, good yan sa para sa mga ano estudyante natin ngayon, no?
oo po, ito yung mabenta sa amin ngayong pasukan.
Mm-mm. Ayan, bukas na nga ang final talaga sa pasukan sa school, guys, no? Kung sino pang hindi nakapabil, nakapamili dito sa bodega ni Ninong, ay pumunta na kayo dito. Ito, may bago na kayong stock kasi nung napunta kami dito ay, oo, wala.
Oo, wala.
Ayan, dumating na nga.
Ah, dumating na si Spark Tab.
Spark Top.
Ayan, pwede siya sa gaming, Roblox, pwede po siya. Ma maganda yung quality niya, uh, ten, ten inches po siya, ma'am.
Maganda yung quality. Mm. So, ayan ay nagkakahalaga ng ano ngayon?
two thousand six hundred na lang po siya, ma'am.
two thousand. Fix na po ba yung price o negotiable?
Pwede, uh, pag pumuwakin po kayo rito, pwede po siya two thousand five hundred na lang po sa inyo.
Wow, talagang ano. Anong masasabi mo sa ating mga buyers ngayon na nagkalapit na ang September? Papasok na ang September.
Ah, aba, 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 hindi ko na masasabi.
<laughs> Pumapasok, malapit na isang buwan na lang, papasok na ang ber natin, no? So, oo, buy, buy one take one. Ano pa dyan ang ano, si sir naman namimili.
two thousand five hundred po. two five. Mm.
Oo. Murang-mura na po yan talaga, sir.
two five, tablet.
Oo.
Ano muna ako?
<laughs> Oo, sige, sige, sige.
Ano yung twelve lang eh. twelve G B lang eh. twelve
Ito, may nag, ano na nga dito ng tablet. Ayan. Ay, sana all. Ayun guys, marami na ngayon ng ano, uh, mga customer din doon sa loob, no?
Mga customer pa nasa dulo guys ha.
Ay, yung purple na lang pala daw.
Ayan nga, sinaanak naman ho. Bising-bising. Inaanak, ano ba yung binili nila ngayon?
Ah, ito po. Hot twenty at saka R S four.
Wow, ang ganda. Dalawa ang, ano yan, inaanak? Buy one, take one?
Hindi, solo lang siya. Pero may previous pa rin naman.
Ah, may mga freebies. Ano bang mga freebies ngayon?
Mga ito, mga pang school supplies.
Ayan, ang mga pa-freebies ngayon sila.
Stationery set.
Mm-mm. So ito nga guys, no, mga pa-freebies ngayon. Kung bibili kayo ng cellphone, mga tablet, ayan. Ito yung mga pa-freebies ngayon kasi uh, sa may mga estudyante dyan, yan, ito yung makukuha ninyo, no? Ito, tayo dito. <laughs> Siyempre, ikaw inana, kabalo ka man Bisaya, gamay lang.
Kabalo sa mag-isa, pero gamera.
Oo. Ayan na nga, nagkabayaran na nga sila, no, sa dalawang cellphone na binili ni ma'am. Yan. May mga pa-freebies pa, may pa-freebies pa ito.
Pag sinay, ka talaga pasok na.
Pasok lang kayo, huwag kayong mahiya. Ayan, anong binili ni, ma ni madam?
Eight.
A, A? fifty?
Oo.
Ang ganda ng kulay, be. Eh, pakita mo, ang ganda ng kulay, oh. Ayan, ayan si ma'am. Siguro gagamitin na yan po bukas sa pasukan. <laughs> Para sa estudyante po? Ah, para sa estudyante. So, paano po ninyo na, ano, na, ano yung bodega ni Ninong, ma'am?
Nakita ko sa online.
Sa online, ah, sa TikTok po, no? So, mas maganda kasi marami ngayong mga scammer na lumalabas. So, mas maganda na magpunta dito sa bodega talaga ni Ninong.
Ganyan din.
Ha? Hindi. Tablet. Tablet. Vista tab. Pwede daw GCash? <laughs> Oh, pwede daw, sabi ni Ninang. Pwede GCash. Oh, sige po, ma'am. Pasok po, ma'am. <laughs> Uh, ito, padagdag ng padagdag yung mga customer ngayon.
Yan ang na, ano, pwedeng video. Lagyan mo kasi ng scatter eh. Ah, bank transfer.
So, may mga free na rin yung charger. So, charger.
Type C yan, no?
Guys. Namimili pa.
Huwag ka na dumaan dyan.
Thank you, sir. Diyan po yung harap.
Hawakan mo na lang.
Yan, ang yung mga pa-freebies ni Madam. Siguro para yan bukas sa estudyante.
Oo, may anak naman ako estudyante. Para nga sana ko tong cellphone eh.
Ah. Mm-mm.
Ako lang ang bumili, ayaw niyang lumabas.
<laughs> Paano po ninyo nahanap pong tindahan ni Ninong, bodega ni Ninong po?
Nakita ko lang din sa mga ano, ko lang din sa ganyan yun.
Sa mga upload. Mm. Okay po. So, mas maganda talagang bumili sa personal kaysa mga online po.
Kaya nga pinag-ipunan ko dito talaga ako pumunta. Pinagtanong-tanong ko pa dyan eh.
<laughs> Oo.
Nag-aanguno lang ako.
Kasi ang bodega ni Ninong, kilala na yan po dito.
May warranty ba?
Guys, dumadami na nga yung mga customer ngayon dito, no? Yan, yung iba, ang isa naman ang hahanap talaga yung pang-gaming. Baka naman hindi na mag-aral mabuti, maglalaro na lang. Now sale. Ay, tatanong, hindi, ito na po to. Dalawa na po sila, ay six hundred ninety-nine na lang po. Mm. Pag isa lang po, ay ito po ang presyo niya. Mm-mm. Ito, nagkahalaga na lang siya oh, ng four thousand five hundred ninety-nine. Ito yung Hot forty i. Ay, kabayo. Oh, Diyos ko, makabayad talaga ako. <laughs> Tinatawanan mo ako. <laughs> Wala nagkakaroon ng ganyan, no?
Hindi ako kanina ito.
Mm.
Magkano to? two six?
two six yan.
Malakas to sa wifi.
Kaya na ba yung charger?
Pantay na sa data.
Eto ma'am, baka gusto mo to, nag-iisa na lang, parang awa mo na. <laughs> Nag mabenta to si, ano, si Poco. Oo, mabenta din.
Nakunat din yung ano ba? Ay,
Ha? Ninang, naghahanap din ng kulay ang customer niya. Pasok lang po kayo. Anong gusto niyo? Laptop? Laptop, ayan, dito. Sinong mag-assist dito sa kanila ni ma'am? Be, assist, ay, assist mo sa ang laptop nila.
Ah, laptop. Anong laptop, madam, naghahanap po niyo po?
Hmm. Pang online school.
School, meron po tayo, madam.
Ah, mayroon daw, ma'am. Sandali. Eh, ano, assist mo muna siya. Ano na? <laughs> Nakapili na kayong dalawa? Ayan yung pang online class.
Kaya lang.
Eh, open mo.
Ito po yung presyo niya. Four five.
Ano na lang siya, uh, piso ang kulang. Mm-mm. Pero parang yan na ang gusto ni ano ah, kay niyayakap-yakap na. <laughs> Ano yun, yun yung sinabi ko kanina? Ayan, ayan yun. Pwede pang, hindi. Ayan yun, pwede sa ano yan, pang gaming.
May
Dalawa.
Magkasabay yun na ibibigay ko.
Mm.
Sa susunod na lang yung kay ano, kay ano,
six thousand. six thousand five hundred ninety-nine.
yung kay Iska, sa susunod naman.
Yan. No, sir, binili nila ni sir, si ma'am.
Wala akong pakialam sa birthday mo.
So, paano po ninyo na ano dito yung bodega ni Ninong po?
Birthday ko nga, wala akong pakialam birthday mo.
Sa Facebook. Yan, kasi ang bodega ni Ninong ay sikat na.
Sige na, alis na ako.
O, yung tag-isa, mag-unboxing. O, ano?
Yes, yes.
Oh, mayroon ka pa.
Wala kang previous yan.
Freebies daw, be. Color na lang ang freebies ni Kuya.
Wala kang previous yan.
Yan, tagal mo kasi pumunta, Kuya. Naubos na.
Ay, ito, bata naman to eh.
Ah, okay lang yan.
Dalawa yun, dalawa rin to. Oo, dalawa.
Dalawa, dalawa ang ano, be?
Tige isa? Tige isa lang ako para sa tige isa.
Pa parehas. Dalawa?
Teka, teka, kasabi na.
Okay, dalawa man.
Stand phone? Stand.
Sininang, ano mo? O, pamili ka na. Tag-isa siguro dyan.
Pwede.
Anuhin mo muna, be. Ang iyong freebies.
Kaya dumating ako na tablet,
May charger na po siya ma'am, meron na po siyang mouse, uh,
Ay, parehas naman nagpresyo.
Hindi, dalawa daw yung
Isahan, isa.
pad, saka yung
<laughs> Oh.
Ano ba yung problema niya? Ano ba ba't magkaiba to?
Dalawa cellphone.
Ha?
Ano yung pinagkaiba nitong dalawa?
Dalawa ba yan?
Be, uy, makinig ka muna. Ano daw ang pagkakaiba nito?
Mas maganda to po, kaya ng Roblox. Malakas siya sa wifi, may siya data.
Eh, ito.
Pares lang.
Dito ka na lang, kasi para sigurado ka.
Parehas lang. May SIM din yan, di ba?
Wala pa, ikaw maglalagay.
Hindi, ibig sabihin, nilalagyan nila SIM.
Oo, lalagyan na SIM.
Oo.
Ano ba kanina ba to?
Sana.
Dito, sa kay ano, customer niya.
Puti at saka pink.
Apat. Dalagin mo.
Puti at saka pink.
Puti, tsaka pink.
Panuhin mo na ang ano.
Wala bang ibang kulay isa-isa?
Anong customer?
Blue, meron ba?
Blue. O, kasi lalaki yung isa.
Oh, lalaki po isa eh.
Oh, lalaki daw ang isa.
Ah, blue. Blue na lang.
Parang magkaiba, di
Ay, sir, paano mo nahanap ang ano, bodega ni Ninong?
sa TikTok lang po natin.
Sa TikTok, ayan. Taga saan po ba kayo?
Pink at saka blue yun ah.
Sa ano pa po ako? Pero nasa Binondo po ako dito.
Ah, dinalaw mo lang talaga dito. Pinuntahan mo personal.
Nasa ano lang po.
Mm. O, pasok ma'am. Baka gusto niyong pumasok. Pasok lang.
Ito yung pa-previous namin, no?
may external ka, another,
Hindi battery ba ito? Ano?
six thousand milliampere.
another memory card, pwede mo ito ilagay.
Hindi mo siya mabilis malabat.
Para ma-extension, ma-extension po yung ano.
Hindi. Latest yan eh.
Oh, ang ganda ng kulay. Dito, pakita natin. Ayan, sa ating mga buyers. Yan ha. Yan yung magandang kulay, mabenta yan. Magkano bigay niya?
Ay, ako charger na maliit.
Be? Magkano bigay?
two six.
two six two five lang yan kanina. <laughs> two five lang yan sabi ni, ano, ni Ninang.
Kala ko babawasan ko eh.
<laughs>
Dalawa yung kukuhanin ko eh.
Oh.
Redmi at so mama, gusto natin sa Redmi.
Bawasan natin yan. Pwede nga bawasan sa akin.
Oo nga.
Kailan na nimo ibigay, sir, sa imong anak?
Pamangkin ko po yun, kulang pa nga ng isa eh.
Ah, ah, tatlong pamangkin mo. Oh, be, alalahanin mo. Kulang pa daw ng isa yan. Babalik pa si sir dito, ha?
Madam, artista ka na!
<laughs>
Bigyan ng jacket!
Uh, kunwari, may meron kang H D M I.
Dalawa bilhin mo? Ay, galing naman. Dalawang bilhin nila. Ito yung laptop, bibilhin nila ni ma'am.
May, pro- may promo.
Oo, may, may promo na po yan. Oo. Sana all, ang daming pera pala. Paldo-paldo. Nagkabayaran na po tayo, guys, no?
No, di ano di marag ni di
Pero babalik si sir kasi kulang pa daw ng isa.
Sa hindi lang yung madumi yung
Ah, bising-bising gwapo natin, ano. Iba talaga pag nagpagupit na. Ay, nako talaga, oh.
Bakit?
Ha?
Bakit? Nung, nung hindi nagpapagupit, ngayon tao na siya.
<laughs>
Ah, uh, uh, palagay ko eh, yung girlfriend niya eh.
Isang sayaw muna dyan.
Oo.
Oo. Tuwang-tuwa talaga yung ano, pamangkin ni sir. Yan o, dalawa ang binili ni sir. So, ayan nga guys, no, ang update dito sa bodega ni Ninong. So, marami pa rin mga, mga suki na pumupunta dito, no, kasi nahanap nila sa YouTube, sa TikTok, sa Facebook. Ayan. Sa ating mga buyers dyan na gustong pumunta, ay pumunta lang kayo dito sa Taytay Rizal. Hanapin lang ang bodega ni Ninong. Ayan. So, makikita naman natin na marami silang customer. Oh, ayan si tatay, may laptop, may cellphone. Ayan, dami pa rin tao papunta sa tindahan ni Ninong. Wala ko, naligaw na ako. Ups. Ah.